Ako si Vinz Plant T V. Basic cane pruning po tayo ngayon sa aking tanim na grapes. Ito po ang tanim nating grapes. Ito ay grafted. So ang rootstock nito, ito po ay Catawba, dinugtungan ng Nisina variety. So ang importante kasi sa pruning, uh, sa ibang bansa kasi, kadalasan ginagawa nila sa kanilang table grapes ay cane pruning. Uh, dito kasi sa Pilipinas, uh, ito ay kadalasan ginagawa kasi ay spur pruning po ang kanilang ginagawa. Lalo na ang kanilang training ay arbor trellis training system o overhead training. So dito, uh, kailangan putulin dito ay uh, magtira tayo ng dalawang mata. At dito din, uh, dalawang mata din para sa cane pruning. So kailangan lang i-cut dito, ganyan. So ito tatanggalin lang dito, ganyan. Kasi dito mamili tayo ng dalawa dito na tutubo na gawing fruiting cane. So ang isa naman ay uh, tinatawag na renewable. Ayan. So, ganyan lang. So kailangan putulin. Tapos na po tayong mag-cane pruning. So ito na po yung kanyang hitsura. May dalawang mata na itinitira dito. Kasi ito yung patutubuin. Tapos mamili tayo ng magandang fruiting cane. At dito naman, ito yung uh, magiging itsura kapag tumubo na yung uh, apat na mata o apat na buds. Sa ganitong stage, ganito, pencil size, um, matured na, brown, brown na. So ganito ang magiging itsura niya.
May mga walong mata na ititira dito. Kayo sa mga video ko kasi kailangan uh, talagang uh, maggagawa ako ng mga video para dito sa mga sa cane pruning. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na at pindutin niyo po yung notification bell para updated ka sa mga bago kong upload. So maraming salamat sa panonood.